Paano nga ba bumawi sa amo na napakabait sa'yo? Ayun, wala naman silang binilin sa akin pagkaalis nila. Sa totoo lang, hindi na rin ako ginising ng mga amo ko. Pagising ko ng alas 8 kanina ay wala na yung mga amo ko. Hindi ko na nadatnan or hindi na ako ginising. Kaya naman, para makabawi ako sa kanila, kasi binigyan pa din ako ng pera at meron naman pagkain sa ref. Ito, una kong ginawa, ayan. Nalikabukan ko yung mga ano at pinunasan ko yung mga salamin dito sa third floor. Wala naman binilin sa akin na maglinis ako or what. Pero alam ko naman talaga na maglilinis ako dito kahit walang tao. Kaya naman hindi ko to nililinis. 7 months na ako dito, hindi ko to nililinis. Kaya naman ito muna yung ipapakitang gilas ko sa amo ko. Charot. Di ba aminin mo, masarap kumilos pag walang tao or ikaw lang mag-isa, nakakakilos ka at nakakapag-sound trip ka, di ba? May dalawa palang CCTV dito sa third floor at yung isa nga nandyan sa bandang ulo ko. Katapat pala yan sa pinto ng kwarto ko. Ayan. Wala yung dalawang matanda nasa China at yung isang pamilya naman na amo ko na anak ng dalawang matanda ay nasa Japan. 7 days sila doon. Kaya naman mag-isa lang ako dito hanggang 7 days. Hindi ko kasi alam kung kailan darating or uuwi yung dalawang matanda. Kaya naman, gugugulin ko yung 7 days ko sa paglilinis. Ayan, at inuna ko na nga itong third floor. Ayan, malinis na siya. At habang naglilinis ako dyan, ay naglaba din ako. Ayan yung mga nilaban ko. Tapos susunod ko naman bukas ay yung second floor at yung kwarto nila.